Yo, what's up mga kabayan? Magandang magandang umaga, tanghali, hapon sa lahat ng ating mga kababayan all around the globe. Kamusta naman po kayo dyan? For today's video, maglo-long ride na naman tayo papasok sa aking trabaho. Kaya isasama ko kayo para kung sino man ang nakakamiss sa ating bayang sinilangan ay muli niyong masisilayan. Comment kayo kung kayo ay taga dito sa mga dinadaanan kong lugar tulad ng Antipolo, Marikina o Cainta Rizal. Kung minsan din pinapasok ko yung ibang mga barangay dito sa Rizal. Eh yan kung may mga assignment tayo. Pero for now, itong tinatahak natin ay kahabaan ng Marcos Highway na sa mga ganitong oras napaka-traffic talaga. Kaya madaling araw pa lang umaalis na ako. Kung minsan kasi, ang oras ng pasok ko is 8 a.m. So 5:30 pa lang, medyo madilim pa lang, kung makikita nyo, umaalis na ako ng bahay. At dito na nga ako inaabutan ng 7 a.m., kung minsan 8 a.m. Ganun ka-traffic, grabe. Araw-araw yan, ha, mula Monday to Saturday. Kung minsan nga, may time na maluwag ang daloy ng trapiko, lalo na kung holiday. Pero kung walang traffic, 30 to 45 minutes lang naman, nasa studio na ako. 15 kilometers lang naman ang layo ng bahay ko dun sa studio. Pero kung four-wheel ang dala ko, aabot siguro ng mahigit isang oras. Yan ay kung walang traffic. At kung magko-commute naman ako, eto ang ano dyan. Siguro aabot ako ng mahigit 2 oras ang gugugulin ko. Ito yung mga pasakit, lalo na sa ganitong panahon na napakainit, kung minsan naman maulan. Nako, grabe yan. Kaya naman, ito yung hindi napapansin ng iba nating mga kababayan. Kasi nga, sanay na sila sa ganitong routine. Araw-araw ba naman eh. Para sa mga commuters na takot ng sumakay ng jeep mula Cogeo, Antipolo going to Cubao, kailangan talaga dito matinding panalangin na ilayo kayo sa disgrasya dahil ang mga drivers dito o yung mga driver ng nasabing jeep, driver ng roller coaster. O yung iba naman kasi racer talaga sila. Kaya gano'n na lang sila magpatakbo. Hindi nila iniisip yung kanilang mga pasahero. Basta sa kanila ay makapagsakay. Yung iba humihinto lang basta-basta, liliko ng walang signal, magbababa ng mga pasahero sa hindi tamang babaan. Alam niyo ba kamakailan lang, may tumaon na pampasaherong jeep dito. Ito kung maipa-play natin yung video. Dito yan, sa kahabaan ng Marcos Highway. Dahil nga siyempre, sa tuloy ng takbo, Kaya dapat itong mga driver ng jeep na to, ilipat ang trabaho eh. Pero driver pa rin. Driver ng ambulance o di kaya bombero. <laughs> Ay nako. Sige na nga at aga-aga tumataas ang kilay ko. Sige na, bye. Bye for now and thank you for watching. See you on next video.
Mga OFWs, stand up! Tayo'y Pilipino, sa ibang bansa'y nagtitiis na magtrabaho. Laging walang ipon, padala lahat ng sweldo. Pero tingin nila sa atin ay milyonaryo. Ang mayaman ako ay sa mga resibo, pero walang magawa, di makareklamo. Isigaw ng malakas para to sa pamilya ko. Pagod hirap kakayanin ko. Panalo!